Hugas ako ng mga bote ng ano, dalawang bata. So, ayun. Ayan si Please. <laughs> Ayan na siya, mga me. Kanina ko lang yan hinugasan yan, yung binigay ng pinsan niya. So, hindi na kami bumili ng bagong ganto. Binigay kasi ng pinsan to. Gamit na to. Kasi medyo okay-okay pa. Siguro papalitan na lang to ito. First time ko siyang nilagay dito. At kanina pa siguro mga mag-isang oras na dyan siya. Hindi siya nagrereklamo. Ayan, enjoy na enjoy siya. Ayan. <laughs> Ayan. Nan. Tignan niyo mga me. Enjoy na enjoy siya. First time niya mag-walker. Although hindi pa siya talagang ano. Ayan, paikot-ikot <laughs> lang siya. Natutuwa ako kasi gustong-gusto niya dyan. Siguro ito na yung ano para makakilos ako na maayos. Kaya lang, dapat bantayan pa rin siya. Kasi yung ano namin, floor namin dito, hindi pa siya talaga tapos kasi may space at saka mataas yung ano dito, oh. Baka mahulog siya. And then doon din. Eh, dito din. Baka mahulog din siya. Mataas din kasi to. Hindi rin to na ano. Kailangan din siyang bantayan. <laughs> So, ayun na siya. <laughs> O, di ba? Tuwan-tuwa ako mga me. <laughs> Kasi hindi siya umiiyak dyan. Kanina pa siya. So, kailangan kong tapusin itong aking ano, hugasan muna. Kakatuwa naman mga me kasi lumalaki na talaga yung baby bunso namin. Ayan, natututo na siyang maglakad. First time niya kanina mag-try doon sa walker na binigay sa amin. Yun nga, di na nga ako bibili ng walker. Yung ano na lang papalitan ko. Yung sa likod na lang na sandalan niya. Kung may nabibigay doon sa mall. So, ayun. Parang overwhelmed naman siya kanina. <laughs> Ang tagal niya doon. <laughs> At kita ko talaga siya kanina na sa, syempre, mag 6 months pa lang naman siya. Pagod talaga siya. Pero gustong-gusto niya maglakad. Yung parang free ba siya kanina. Natutuwa ako. <laughs> Kanina pa yun siya naglalakad before ko mag-video kanina sa kanya dito sa kusina. Doon ano na siya, nakalagay na siya sa kanyang ano, sa kanyang walker kanina doon sa kami sa kwarto. So ayun, medyo matagal siguro, more than 1 hour na siguro siya doon. Nakatayo lang. Alam mo, ano naman yung paa niya ni, yung mga legs niya, <clears throat> matibay.
Kung ano nga, mas gusto pa niyang patayuin mo siya kaysa sa paupuin mo or pahigain. Mga ganyan si Blaze. So, ayun. Bilis lang din ng panahon. Parang mamimiss na naman namin yung magkaroon ng baby ulit. Pero, <laughs> ano yun naman, mahirap talagang pag ganyang may toddler ka at may newborn ka. So, yung newborn namin ay magiging toddler na soon. Very soon na talaga. So, thank you Lord dahil kahit paano siguro mabawas-bawasan na yung ano ko, makapagtrabaho na ako dito sa bahay ng maayos na hindi ko siya kinakarga. Ayan. Si Ate Polly dito rin sa kusina. Dumedi na rin siya. And then, pinainom ko na siya ng gamot niya sa ubo. Siguro, bukas, if ever umuwi si Daddy mamaya, pabukas na pa-check up ko siya. Alam niyo mga me, minsan lang din siya nagkakaubo kasi. Dahil dun sa ano. Nawawala naman siya. Nahayaan lang namin. Pero ngayon, maano kasing ubo niya eh, parang hindi maganda. Parang kahol aso. So, nung nagkaubo siya nung last few months, mga 3 months siguro nakaraan or 5 months, ganyan. Hindi na namin siya pina-check up kasi nga, ayaw niya talaga uminom ng gamot kahit anong pilit mo. Iniinom niya pero pagka ano, niluluwa din niya kaya sayang yung gamot kaya hindi na namin siya pinapa-check up. And then, sige-sige lang yung, ayan nyo naman yung malunggay sa kanya. Opo, dyan lang anak ka. Malunggay lang na lang talaga yung ano sa kanya. So, yun lang ang kanyang ano, vitamins. Saka vitamins, hindi rin siya umiinom. Blaze, Blaze! Come here! Come here! Ayun si ate. Naglalaro si Ate Polly doon sa bed ni Kuya. Separate bed na si Kuya, hindi na siya natutulog dito sa bed namin. No, family size tong bed namin, di pa rin kami <laughs> magkasya. So, doon na siya sa sarili niyang bed. Diyan, sa gilid lang din namin. Ayan si Blaze. Ayan, napagulong-gulong na siya dito. Nandoon yan. <laughs> Dito. Bantayan lang kasi baka mahulog siya dito. Ayan ang ginagawa niya. Pag dito sa room. <laughs> Nag-iiyak siya kanina pagkagising niya. Umiiyak niya talaga eh, parang hagulgul talaga na. Akala mo na ano na siya. Kasi matagal ko pa siyang kinarga kasi nagbibihis pa ako. So, ayun. Tapos humihikbi-hikbi pa siya. Ganyan siya pag ano, pag hindi mo talaga kargahin agad, umiiyak. Humihikbi-hikbi na talaga siya. Akala mo na paano na siya. Kailangan pagkagising ka, umiiyak siya, andyan ka talaga, harap ka. Or kargahin mo talaga siya agad. Kasi matagal siya umiyak. Iyan, hindi yan titigil hanggat di mo siya kinakarga. Still sleepy? Paul, Blaze? Still sleepy, anak? Oh, so cute naman ako. Ang bilis lumaki ng aking baby bunso. Ayan. <laughs> Hi! Hi, say hi, bunso! Ay! <laughs> Blaze, Blaze! Blaze, Blaze! Ay! Yan may atin. Ganyan lang din kami mga pag dito kami sa kwarto. Oy! Umiiyak na siya. Ayan na. Ang kami. <laughs> Karga na natin siya. Eh, umiiyak na naman siya. Ito talaga yung anak ko na gusto talaga laging karga. Yung halos ng dalawang kapatid niya. Lalo si Ate Polly ay hindi mo yan halos makarga. Kung hanggat may gagawin ka pa, pwede mong gawin kasi doon lang siya sa stroller niya or doon sa crib. Yun lang siya. Kakargahin ko lang siya pag namimiss ko na lang siya talaga. Ako na lang talaga kung saan kakarga sa kanya. <laughs> Hindi yan siya umiiyak. Basta lang na andyan ka, makikita ka niya. Hindi yan siya iiyak. Magagawa mo talaga yung lahat ng gusto mo. Maglaba, kung ano, maglinis dyan. Di kagaya na itong, ayan, kahit ano mo na, harapan mo na. <laughs> Iiyak talaga siya at magpapakarga. Boo! Careful, anak. Kulitan sila. Hello! <laughs> Hello po. I'm still sleepy. Patulugon ko muna siya, mga me. Ulit. Kasi inaantok pa siya. Diin ko muna siya ulit.